Ano na mga bag, ano na mga gar? Kala ko ba motorcycle enthusiast ka, ba't hindi kayo pumupunta dito? Makina MotoShow twenty twenty-four. This time kasama ko na si Mamay. Winner X na yan eh. Kaya lang ano na, re- repainted na. Tsaka ano, may belly pan. Tapos iba na yung mags.
Ay, yung sinasabi mo.
Ha?
Ayan, ano yan?
C B R Fireblade. Sir, ayan na po yung ano, sir. Yung may e-clutch system. Yung e-clutch system, ito na po yon. Ito na po yon. Pati yung Fireblade meron din. Uh,
Ay, ano, kay X.
ito na yung may e-clutch system.
May?
E-clutch system.
Ano yun?
Pwede ka nang ano, hindi mag-clutch.
Ganda, nakaka... Ay, ay, pwede ba?
Gusto mo sakyan? Oh, basta wala kang ano ha, yung mga gagasgas ha. Yung mga gagasgas, wala kang susi. Eh ano mo.
Ayoko, nakakahiya.
Pwede ha, basta wag lang yung mga mga gagasgas.
Si Wasi-Wasi na.
Oh, ito. Oo.
Kahit ito, magkano to? <laughs>
<laughs> two hundred, nasa five hundred thousand yata yan, Italy Jet. Beta. Uy. Ganda. Ganda yung motor ni Glock nine. G S X S one thousand. Sige po, sige po.
Ito yung bagong launch nila ngayon mga paps. Ito yung sinasabi rin sa akin ng katrabaho ko, yung tinatanong niya sa akin kahapon. Suzuki G S X S G X na adventure bike.
Adventure. Hindi ko abot siya.
Ay, hindi. Ito abot mo.
Testing.
Ay, yung mga, mga yung ano, leg bag, mamay. Leg bag. <laughs> Yung leg bag, yung leg bag. Yung <laughs> ah, picturean kita. One, two. Okay. Ganyan motor ni Glock nine. Ito na, tiga, naka-video ako eh.
Ay, ganon?
Ah, mamaya na. Meron yan, ayun.
Ano saan ka
Wala tayo mga kasi. Wala, wait lang, mamay. Kasama ko. G S X eight R. G S X eight S. Meron palang nilabas na sports. Ang una lang nakita ko sa Facebook yung eight S lang. Ito, eight hundred c c. Ganda. Grabe. Tangina. Ano? Ayun yung naked bike niya. Ayun oh. Ay.
Sir, ito kasi yung bagong version niya to.
Oo nga.
eight R, ito eight.
Oo nga. Ito yung sports eh.
Parang yung ano, beat dati na may bending.
Ang cute! Ang cute! May sidecar! <laughs> Grabe, ang liit pero ang laki naman.
Hindi naman yung Vespa. Ano, ano ba sa sakyan? Yan, ang pangit naman niya sakyan.
Ha?
Pangit sakyan.
Ayan yung tun tunun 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 tunun. Kymco Dink R. May. Uy. Dink R. Dink R. one fifty. Ah, uh, halika dito. One, one, one hundred fifty-two nine. <laughs> Ah, B four S. Parang si Pasyo lang eh. Oh. Tignan mo yung Diavel. Tignan mo yung Diavel. Ayun oh. Diavel B four ayun oh. Grabe. Ayun oh. Amay. Gayo. <laughs>
Oo. <laughs>
Ang angas ng manibela niya, paano? Mamay. Yung manibela, oh, paano?
Yung hindi na kaya i-drive.
Mul di na yan. Multi-strada. Ako kaya ko pa yan. Pero tingnan mo kung titingnan mo maigi, oh. Ang baba ng seat height.
Parang F C.
Ha?
Parang F C I.
Ito ang parang F C, halika. Oo. Ano? Oo, kamukha ni Pasyo. Oo, di ba? Kamukha. <laughs>
So, suspension, bababa siya.
Ay, monster! Grabe, ang dami ng bakat ng ano.
Ito yung sinakay mo dati.
<laughs>
Ito yung kay ano, kay Christian.
Amay. Dream. Dream. Hypermotard.
Grabe naman, may pati
Grabe. Classic. Grabe to. Lo, grabe.
Sa mga Harley, oh.
Grabe. Tangina yan. <laughs>
Mas biga ko pala yung makina, no?
Oo, mamay.
No?
Oo, kaya mahal din ang ano, ang mga
Pero fifty percent tayo.
Oo.
<laughs> Ang saya. Ito, okay lang.
Naka-R C B t-shirt na sinasabi niya, no? Kaya pala eh.
Oo.
Ayun na yan. Kaya ko. Mami, no? Ang laki pero ang baba niya. Kaya kayang-kaya mo pa rin yan. Wow. Ayun oh, simple lang. Kamukha lang.
Ah, yung kay ano, yung kay, ano pangalan Moto Candy ba yun?
Op, op, op. Ha? Oh.
Moto Candy?
Ha?
Yung kay Moto Candy.
Kay Moto Candy? Ma, ma, hindi ko alam ang itsura kasi. At,
Sila na ba yung auto drive?
ha?
Sila na ba yung may auto drive? Wala pa.
Meron na siguro yan. Pero ito parang mga classic wala pa. Ito, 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 ito. Mamaya punta tayo sa mga latest model. Ayan, meron na yan. Ay. Dito, dito, dito. Grabe, putang ina yan.
Thank
Sana all. <laughs>
Kasi may tayo ng business na kailangan ng carbon, fifteen B E C T. Sabi nila, tapos sleep, tapos ano, mga Okay. Kamay mo dapat pag naka-Harley ka, mahaba. <laughs>
Nainit yan.
Alin?
Ito, mga, meron na yan.
Ito yung ano, kapag cold weather?
Parang, oh, may bagaan ko meron. Kaya ako sumakay kasi may susi ako eh. Ah. Eh, eh, eh. Ito, oh, grabe. Ito, ano yan?
Joy, Joy! Tingnan mo, parang naman naka-T V. Ano, may speaker pa.
Parang nag-tablet ka na rin eh. <laughs>
Oo. Amen. <laughs>
Pero hindi ganito karami.
May chair din pala dun, oh.
Kala ko parehas lang, sir. Magkaiba pala.
Magkaiba siya. Ito, nakamount sa body. Ito, nasa fork.
Ah, sir. Ah, okay. Oo, sir. Nandito yung ilaw. Angas, oh. Oh. Ha? Ganda. Ang cute ng kulay, avocado. Oo. Tignan mo, kung hanggang saan ang kain ng gulong nila. Ay. Ay, mamay. Ito naman yung rain tire. Ayan, yan yung pang-ulan. A B S Prim, ah, A B S Racing. Ayan.
Wala, loyal ako sa sniper.
Ha?
Loyal ako sa
Ang laki ng shock, oh.
What's up, my brother, Batman? Photodensyo Vlogs again. Hindi, hindi na kita nabalikan ng bike fest eh. Pero nakita kami nung, diba sabi ko babalikan.
Oo nga.
Nakita kami ni ano, ni, ni Joker. <laughs> Nung, nung time na.
Oo. Kahapon magkasama rin kami ni Joker eh.
Oh, darating ka ulit. Oh, what's up po?
Ewan.
Batman ng Pinas, mga map.
A T V Wonder here.
Ah, eight Wonder.
Oh, so, last day na ngayon ha.
Oh. Sa sa ba niyo?
Kaya yan, K D C Monorack, kay uh, Para Clothing, tsaka kay B G.
Ah. Ah.
Ayan.
Si Joker darating.
Oh, syempre, nandiyan si Parak eh. So, definitely, support tayo.
Ah. Mamaya. Bro, balikan na mamaya.
Salamat kapatid. Nice to see you again. Alright.
Ang baho.
Ha?
Ha?
Ganun.
Kaya nga eh. May
Interceptor.
Ayan, ayan. So, sino na dito ang nakapag-post sa kanilang picture? Kung ilalike mo lang kami sa Facebook, Eurogrip Tires Philippines. Follow, ayan. Mag-post lang po ng picture dito. Ayan, sir, post mo na dun sa Facebook mo. Oo, yung sarili mo, sir. Ilagay mo dyan. Hashtag Eurogrip lang. Malakas. Yung picture mo kay B-Friend. Sige, sir, pwede ka mag-post sa aming B-Friend here. Ayan.
Same engine, sir. No.
Ayan, sir, post mo na. Post mo na sa Facebook mo. Caption lang. Hashtag Eurogrip lang.
Ayan. Tingnan mo yung Winner X na puno ng ano, R C B.
Okay na, sir, halika na dito. Ayun! Ang pogi naman ni B-Friend. Ah, kaya, si B-Friend at ikaw.
Ito mga paps, meron na silang shifter pang Winner X.
Ayan, o sir, ikaw na.
So parehas lang naman to sa G T R one fifty eh.
Dapat, gumagalaw na siya.
Cute. Hindi pwede yan sa snipe.
So, kung paano mo siya nakita kanina,
Pero meron naman pang sniper na ano, pang ano yung single.
Cute, ang liit. Sabihin mo kay Vergel, Vergel, look at your, look at this, ano. Ay, kaso naka-ano na yata si Vergel.
Sige, sir, ready ka na ba?
Naka-shifter na.
Tatlong try, sir. Ready, ready ka na ba?
Hindi, hindi naka-shifter yata.
Si Emilio.
Hmm.
Baka yung sobrang
Pwede to kay ano?
Nanginginig na yan. Okay na.
Sakto.
Go. three, two, one, go!
Bakit yung ano ko may adjustan kaya nagagalaw? Ba't ito wala?
Ay, sir, konti pa, konti pa,
Ewan.
Bakit yung sa
konti na pwersa.
Eh, bagong labas.
akin may adjustan?
Bagong labas.
Ay, naku. Oh, last na, sir, last na. Ay! Nadoplisan, sir. Papunta na eh. Okay, sir, meron nga ng sticker doon. Pwede ka kumuha sa aming mga regalo. Sabi na rin kakagawa nilang gulong yan eh. <laughs> Ayan. Meron kang freebie, sir. Baka mainit na ipapa-init ko po mga dalawa.
Ah,
Balik-balik lang.
may adjustan pa rin yata.
Okay na, sir. Init ka na ba?
Meron nga. Ayun, meron din.
Kahit konti.
Pisilin mo nga ang clutch ng Winner X.
Okay na. One, two, three, go!
Lambot.
Uy! Konti pa, konti pa pwersa.
Ah.
Uy! Oh, last na lang, sir. Last na. Philippines, magpo-post lang ng inyong picture.
Ganda. N-Max pala to.
Pwede na kayong maglaro sa aming mga booth games. Pwede kayong manalo dyan, of course.
Ganda, putang ina.
Our exclusive freebies. Sabihin nyo lang, meron kami yan.
Ang ganda ng N-Max pag ginawang ano, no?
Ayan, to everyone who's here, please visit us here at the Eurogrip Tires.
Pang racing-racing. Any, oh.
Sir, Italian oil.
Mm.
Sir, pag bumili kayo ng one bottle, meron kayong libreng long sleeve po, arm sleeve, key holder, tsaka sticker.
Pang scooter lang. Ayaw nga, no?
Ah, so, ito is good.
Ah.
Ano mo bang motor niyo, sir?
Eh, F C I po tsaka Sniper.
Sniper, F C I.
Decambio po pa rin.
Ah, doon sa kabila po. Meron tayo doon.
Ah, sige po, babalik na lang po kami. Tit-, titingnan namin. Ito, ten W forty.
Ito po, fully synthetic, premium minerals, tas semi-synthetic.
Oo. Mm. Ito, mamin, pwede sa'yo yan, ten W forty. Wala po twenty W forty, ano?
Wala po. Pagka ano sir, pwede na kayong bumili ngayon, tapos may libreng long sleeve naman tayo dyan.
Oo. Oo. Sige po. Balik na lang pagkakain. <laughs> Kaya sir, babalik na lang po.
Ah, sige sir.
Ay. Amen, ito yung bagong motor ni ano? Ni Ay Azia.
Oh, yeah. Wala pa.